Hello mga boss, mga sir. Panibagong araw na naman po at uh, panibagong vlog na naman tayo mga boss. At ito na naman tayo sa ating uh, lugar na eh, iniikutan araw-araw. So ito na naman tayo. So tingnan natin. May bumagsak kasi yung mga boss dito na ano, yung tower na ano, ng aming radyo at saka internet. So punta natin. Mabuti na lang mga boss, ayun no. Kita nyo dun yung tower na yan. Bumagsak siya. Mabuti na lang at eh, hindi tumama doon sa ating ano, sa ating mga refrigeration unit. Meron tayong refrigeration unit dun mga boss. Uh, ammonia pa naman yung ano, ng ammonia yung karga nun, mga refrigerant. So tingnan natin. Medyo malapit doon sa ating ano, unit na isang mga refrigeration din tayo doon mga boss sa area na yon. Mabuti lang at hindi doon na pumalo yung ating tore ng ating ano, internet. At eh, nagkataon na ano, hindi pa masyadong kalakasan ng hangin. Eh, may bagyo pa naman ngayon mga boss. Nagkataon na inabutan po tayo ng ano, bagyo, delikado na sa ating mga ano, uh, unit doon sa area. Mga ammonia unit tayo doon, mga condensing unit mga boss na ano, pang ammonia. So nandun sa area malapit. Uh, napakadelikado kung doon pumalo sa ating ano, sa ating mga unit doon sa area na yan. Buti bumali sa ano, sa gitna. So sorte pa tayo mga boss. At eh, sa gitna bumalo. Ayun, no? Kikita nyo yung ating mga unit doon. No? May mga unit tayong, may mga refrigeration tayo dyan sa area na malapit. Ayun, no? So ilang metro lang layo niyan mga boss. Ayun, no? Halos mga fifteen meters lang mga boss kung doon yan pumalo sa ano. Ammonia pa naman yan mga boss. Mga sir, may ammonia ano yan. Condensing unit ng ammonia natin. So ito, ito sa gitna. Ito yung malapit lang doon sa ating condenser ng ano, ng ammonia. Swerte pa tayo. At eh, bumali sa gitna at hindi pumalo doon sa ating ano. Kasi ilang metro lang, wala pang fifteen meters yung layo.
Ito, tower natin eh. Pumali talaga sa gitna mga boss. Napakadelikado. Para silang hakbang lang doon sa ating condensing unit. Ito oh. Naputol yung mga ano natin. Oh. Delikado. Napakadelikado. Huwag yan doon pumalo yan doon sa ating condenser. Saka doon sa ibang mga refrigeration natin mga boss. Yari. Sisingaw yan pag yan tumama sa ating mga unit na yan. So, may tendency na sumingaw yung ating ano, ammonia. Eh, tapat na tapat to. Tapat na tapat dito sa ating ano, kasi ito yung post dito. Nandiyan naman sa ano, ilang hakbang lang mga boss. Buti na lang at uh, ay, sukatin natin ilang hakbang lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, siyam, sampu, isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, ito, labing walo, labing siyam, dalawampu, halos mga twenty. twenty hakbang lang mga boss, sa tamaan na itong ating unit. Ano? Kung nagkataon dito pumalo sa area na to mga boss, yari ang ating ano, uh, marami-raming laman to kung nagkataon. Ayan o, pan motor natin ng condenser. Ayan o, mga pipe natin ng ano, ammonia. Yari sana tayo. Tapos ito, may mga maliliit pa tayong unit dyan. Buti na lang at ayan, tumuulan na naman mga boss. Balik tayo. So, yun, pinakita ko lang yung aming tower na ano, nabakle. So, dito muna tumulan. Balik tayo.